Hello, hello, hello mga kapamakay! Good morning! Good day mga kapamakay! Thank you for stopping by mga kapamakay! Thank you so much for visiting this channel mga kapamakay. If you are new here, please don't forget to like and subscribe po. Thank you so much po for your support mga kapamakay. Another day, another lutong bahay ni Kapamakay. Yes mga kapamakay, magluluto na naman tayo ng lutong bahay mga kapamakay. For today's video ay gagawa po tayo ng adobong sitaw mga kapamakay, ala Tingski mga kapamakay. Please watch po until the end mga kapamakay. Unang-una po muna ay atin munang pahilisan yung taba ng karneng baboy mga kapamakay. Well, nagpahilis po tayo. Basta nagpahilis mga kapamakay kanang kunin yung taba sa baboy mga kapamakay. Bisaya man ang pahilis pamakay, kamo na magsabot mga kapamakay. Well, nagpahilis po tayo ng taba mga kapamakay ay continue lang po natin na ihimay-himayin yung sitaw mga kapamakay. Mano-mano lang po ito mga kapamakay. Using our hands mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Next po ay continue lang po tayo sa paghimay ng sitaw mga kapamakay. Atin na lang po itong lulutuin lahat mga kapamakay kasi supposed to be mga kapamakay, hindi po niya natin lulutuin lahat, pero we decided nga lulutuin na lang po lahat mga kapamakay kasi sayang po naman yung panahon at saka yung sahog mga kapamakay. Yan. Kaya po continue na lang po tayo sa paghimay ng sitaw ng gulay mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Mano-mano lang po natin yan. Yan. Next is, yan na po yung karne mga kapamakay. Medyo meron na pong oil mga kapamakay. After nyan po ay lagyan na po natin siya ng mga sahog mga kapamakay. I mean yung bawang at saka sibuyas mga kapamakay. Atin na po siyang i-gisa mga kapamakay. Yan po mga kapamakay.
Mix-mix lang po, stir-stir lang po, halo-halo lang po mga kapamakay. Ihalo po yung sahog at saka yung karne mga kapamakay para mas masarap po yung timpla mga kapamakay. Yan po, magko-combine po yung lasa nila mga kapamakay. Ayan po, mekos-mekos lang po mga kapamakay. Next po ating takpan at saka yan din na naman po. Ayan po mga kapamakay, ilagay na natin yung <laughs> yung sitaw, yung gulay mga kapamakay. Ilagay na natin yung sitaw or string beans mga kapamakay or batong sa Bisaya mga kapamakay. Mano, batong na no sa Bisaya mga kapamakay ang kanang sitaw. Batong no. Sige, ato na ibutang diha ang batong mga kapamakay. Ilagay na natin yung batong mga kapamakay. Next ay atin na siyang halu-haluin ng mabuti mga kapamakay para makombine yung lahat ng mga ingredients mga kapamakay para mas masarap po talaga pag ginisa ng or kinumbine or hinalo-halo po ng mabuti yung mga sahog mga kapamakay. Next, lagyan ng asin, vetsin, at saka paminta mga kapamakay. At saka konting tubig lang po mga kapamakay, no? Konting tubig lang po. Yan po, paminta, tubig, yan po. Konting tubig lang po at saka konting toyo lang po mga kapamakay. Sobrang sarap po nito po kapamakay. Next po ay pakukuluan lang po natin mga kapamakay hanggang ito po ay maluto mga kapamakay. Yan po. Lagyan po ulit natin ng tubig mga kapamakay. Then, konting toyo. Silver Swan, toyo. Silver Swan, soy sauce, mga kapamakay. Baka naman. Yan po. Mix-mix lang po natin mga kapamakay. Yan po. Kumukulo na po mga kapamakay. Pero hilaw pa po yan mga kapamakay. Hindi pa yan hinog or hindi pa yan luto <laughs> mga kapamakay. Yan po. After nyan po, ay, ang init po. Kinamay lang po nito. Yan na po ang ating finished product mga kapamakay. Ready to serve and ready to eat na po mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Sobrang sarap po niyan mga kapamakay at masustansya din po. Sana kakain yung mga bata dito mga kapamakay. Thank you, thank you for watching mga kapamakay. Please like and subscribe. Thank you.